What's up mga bossing? Magbabalik na naman si Foggy for today's video! For today's video, mini vlog, magandang buhay na naman sa inyo at magandang umaga. Tayo dito ay mapapaunat na naman dahil ngayon ay for today's video, mini vlog mga bossing. Tara, samahan nyo nga ako magluto dito ng sopas. At dali-dali ko na rin kinuha yung sopas na ginayat ko kagabi. Bali hindi ko na nga nabidyohan kagabi kasi ay inaantok na rin ako mga bossing. At dito nga ay dali-dali ko na rin kinuha yung sopas dyan. Pasensya na kayo ay ang sopas na yan mga bossing ay dapat iko-content natin yan, gagawin natin chicharon, pero hindi naman tumalab ang ating ginawang chicharon, kaya ayan ipagsosopas na lang natin mga bossing. Bali hindi ko na nga lang din in-upload yung sopas na aking pinrito mga bossing, baka tawanan nyo lang naman ako dun sa aking ginawang content. Kaya ito ay gagawin na lang natin siyang sopas mga bossing. At dyan nga dali-dali na rin tayo dyan naggayat ng sibuyas mga bossing. Teka nga lang mga bossing, maiba tayo ng usapan. Kamusta nga kayong lahat? At sorry nga kung ngayon lang din tayo nakapag-upload ng ating video kasi ngayon ay kasi medyo malungkot ako mga bossing, kaya ito medyo minsan lang din ako mag-video-video kasi kapag ganun ay napapanghinaan na ako ng loob, pero pagpapatuloy ko pa rin to kahit nakukunti lang ang nanonood sa akin mga bossing. Tiwala lang kay Lord, amen. At dito na nga mga bossing ay ginisa ko na nga rin yung sopas tapos yung gulay dyan mga bossing. Mukhang nakukulangan tayo dito sa ingredients mga bossing. Alam nyo ba kung ano yung kulang dito? Yung sahog mga bossing. Kaya dito ay magdi-D I Y na lang tayo. Gagawa tayo ng D I Y sahog dyan mga bossing. Syempre, syempre bibili tayo dyan ng corned beef mga bossing. At dito nga ay dali-dali na rin ako pumunta dyan sa tindahan mga bossing. At dito nga lang napa-stop nga lang ako at napabalik na naman doon sa aming bahay kasi nga ay wala pala, sarado pa pala sila dito mga bossing. Kasi ang oras na rin dito mga bossing ay six thirty mga bossing. Kaya ayun, pupunta lang tayo doon sa aming labasan, doon sa kanto mga bossing. Wala pala isang motor dito na Fortuner kaya ito na lang yung N MAX ay charot, hindi ganun mga bossing. At dyan nga mga bossing, ini-start ko na nga rin yan mga bossing. At dahan-dahan ko na nga lang ini-start kasi baka magising pa yung mga kapitbahay ng ay charot, hindi ganun. At dito tara, samahan nyo na ako pumunta doon sa labasan mga bossing. At ayan na nga, dali-dali na rin ako pumunta doon. At ayan na nga, nagda-drive na rin ako mga bossing, para alam nyo ako nagda-drive talaga yan mga bossing. Oh, di ba? Ako yan mga bossing, napakasaya ko pa nga dyan mga bossing. Pero mamaya ay tignan nyo, magiging malungkot ako mga bossing. Alam nyo kung bakit mga bossing? Kasi pagkatapos ko dito bumili ng aking Ricardo's A, tayo ay na, na checkpoint tayo mga bossing. Ay charot, hindi ganun. Este itong motor na ginamit nating N MAX ay charot, hindi ganun. Itong Rusi nga pala, hindi pala namandar. At dito nga mga bossing, sobra na akong pinagpapawisan kasi dito ay pinapadyak ko. Ay hindi na nga pumadyak mga bossing. Ayun na nga ay natuluyan mga bossing. Kaya dito ay na-stuck tayo at tinawagan ko na nga rin kapatid kong bunso para siya na lang ang magdala nito pa uwi. Kasi nakikita nyo naman mga bossing, sobrang pinaliguan na ako sa pawis niyan mga bossing. Ang aga-aga pinaliguan tayo sa pawis. Mukha talaga akong tanga dito kanina mga bossing. At mamaya na nga lang i-update ko na lang kayo ulit pag nasa bahay na tayo. Sobrang pagod na rin ako dito mga bossing kakapadyak ng motor.
A few moments later.
At ayun na mga mga bossing, nandito na rin tayo sa aming bahay. Ito na nga yung binili kong nagpahirap sa akin. Ay charot, hindi gano'n. At dito nga igigisa ko na nga lang yan para matapos na rin tong video to. Masyado na tayo napahaba dito sa video to mga bossing. Kaya pagpasensya nyo na at tapusin nyo na hanggang dulo mga bossing. Bali ang sira nga dun mga bossing, yung spark plug, baka naman ay sobrang dumi na nun. Pero kanina ay pinaayos na rin ng aking tatay yun para hindi naman sila mahirapan magpadyak dun sa N MAX mga bossing, Esterosi mga bossing. At dito nga ay kiniwar-kiwar ko na nga, minukos-mikos ko na nga dyan para maluto na nga yun agad mga bossing. At dito nga mga bossing, after that ay lalagyan na rin natin dyan ng dalawang basong tubig. Este, paulit-ulit ko nilagyan dyan mga bossing kasi para naman ay maraming sabaw dyan. Kasi mamaya mga bossing kapag kumulo yan ay ang sopas na yan ay lulubag yan. Ang tawag yung mga lulubag di man ang tayo mga bossing, basta malaman. Dyan nga lang mga bossing, nilagyan ko na ng betchin paminta dyan mga bossing na durog dyan. Buti na nga lang meron kaming paminta pa dito. Kung wala ay kulang na naman tong ricados natin. Baka na naman ibas nyo na naman. Ay hindi ganun. At dito na mga bossing, lalagyan din natin ng konting pangpaalat na parang ikaw ang alat-alat mo kapag pinagpapawisan. At charot, hindi ganun mga bossing. Diyan nga kinewal-kewra at tatakpan ko na. At dyan na mga bossing ay kumulo na. Syempre ihalo na rin natin yung gulay na yan. Tawag dyan ay repolyo mga bossing. At dyan na nga kiniwar-kiwar ko na nga lang ulit dyan mga bossing. At teka nga lang mga bossing, iti-taste-taste natin to kung okay na ba yung lasa niya. Stay, hindi pa pala. Ito pa pala gatas, nakalimutan ko mga bossing. Kaya dyan ilalagay na rin natin yung gatas dyan mga bossing. Bali maliit nga lang din yung binili ko dyan kasi naman ay tipid tayo mga bossing. Alam nyo naman dito sa probinsya mga bossing, hirap dito eh. Kaya yung titipidin natin sarili natin. At dito na mga bossing, iti-taste natin kung quality ba ang ating luto dyan na sopas na yan. Quality naman mga bossing. Talagang sarap na sarap ako dyan mga bossing. Kahit lang ang ating nirikados dyan at kahit maliit lang yung gatas dyan mga bossing. Talagang napaka-quality. Ang partner sa ulan mga bossing, este ikaw wala ka pang kapartner. At hanggang dito ko nang tatapusin ang ating video. Bye-bye!